Makapigil hininga at nakabibighani ang kagandahan ng tanawin sa kabundukan na ito ng Sierra Madre sa Rodriguez, Rizal. Dito makikita ang simpleng pamumuhay ng mga taong nabubuhay sa kabundukan. Pero para kay Pastor Juliet Zonio, ang kabundukan ay hindi lamang isang magandang tanawin, kundi isang magandang lugar para mapangaralan ang mga tao dito at hanapin ang mga tupang naligaw.
Papunta tayo ngayon sa Rodriguez, Rizal. Doon natin imi-meet si Pastor Juliet Zonio, ang manggagawa ng PMCC Fourth Watch Puray Lokal. Ganito po ang get-up natin ngayon dahil maputik, malubak, at bulubundukin ang daraanan natin. Kaya samahan niyo po kaming alamin ang paglilingkod ng ating mga kapatid sa dakong yaon dito sa Exploits of Faith.
Pastor, morning po.
Praise the Lord.
Ilang years na po kayong pastor dyan? Pastor?
Ano, 5 years. Ano, bali, nadestino ako dyan sa Puray.
5 years.
Anin August 7,
Anong year?
2019.
Ah, 2019.
Bali, extension ang namin yan eh. Kasi dito dati ako sa ano.
Oo.
Tapos na, ano, 2021 na inaugurate na lokal.
Ilan po yung staff niyo po ngayon doon, Pastor?
Ano, nag-asawa na kasi yung ano ko, associate eh.
Ah.
Kaya ako na lang muna doon natira.
Ah, po. Tapos mag-isa lang din po kayong Bumababa, saka umaakyat.
Mm. Pag wala akong driver, nagko-commute ako.
Ah.
O di,
Ilang sakay po yan, Pastor?
isa lang, tricycle.
Ah, yung tinatawag po nilang habal-habal. Yun po ba yun?
Oo,
O yung may sidecar po?
yung habal may sidecar yon pero walang bubong.
Ah, may sidecar din. Ah, okay po.
Tapos tricycle.
Mm-hmm.
Ang pamasahe naman, pag nag-isa ka lang, 300. Pero pag tatlo kayo, tigwa 100 sa inyo.
Ah, okay.
Taong 2021, nang maging lokal ang gawain ng Diyos sa Puray. Hindi ito naging madali para kay Pastor Juliet dahil ang mga kapatid sa lugar na ito ay malalayo ang tahanan sa kapilya.
Andito tayo ngayon sa Puray Local Church. Stop over po muna tayo habang tayo ay naghahanda para sa ating mga pupuntahan mamaya sa Sitio Makaingalan, kung saan humahayo ang minamahal na Pastor Juliet Zonio.
Ilang oras po yung biyahe po natin papunta sa Puray?
Pag mula dito, pag sa Puray, mga 45 minutes lang yon.
Ah, 45 minutes.
Pero dito tayo muna sa isang sityo.
Ah, okay po. 45 minutes.
Oo.
Yung kapag nasa sasakyan po. Pero yung ano po, yung...
Ano, pag motor lang, mga 40 minutes lang yon pag single.
Ah, po. Pero pagka ano na po, aakyat na po ng...
Pero pag Kaingalan, sityo Makaingalan, kasi doon yung mga kapatid naghihintay ngayon.
Ah.
Oo.
Mula sa Sitio ST del Sul ay kinailangan naming maglakad dahil hindi na kayang dumaan pa ng sasakyan dahil bukod sa mabato ay lubak-lubak din ang daan.
Pero ito po, may mga pagkahabal po, napapasok pa po nila ito.
Oo, habal. Habal, kaya naman hanggang doon.
Ah. Opo. Grabe, Pastor, buti nakakaya niyo po yung ganitong paglalakad. <laughs>
Wala kang choice pag walang ano eh. Maglalakad ka talaga pag walang sakyan.
So ito po ang madalas na pakikipagbaka ng mga kapatid natin dito sa lokal ng Puray. Ang maglakad.
Pag walang masakyan.
Pag walang masakyan. Sabi guys, napakalakas si Pastor Juliet. 63 years old. Pero umaakyat ng bundok para lang paglingkuran ng ating mga kapatid.
Diyan, Sunday.
Sa edad na 69 years old, ay hindi alintana ni Pastor Juliet ang hirap ng lakbayin. Marating lamang ang bahay ng mga kapatid upang sila ay dalhan ng salita ng Diyos na magpapatibay at magpapalakas ng kanilang pananampalataya.
9:41. So, kulang-kulang 2 oras na ang ginagawa natin paglalakbay papunta sa
Lapit na lang mag alas 10. Makaingalan.
Makaingalan.
Sitio Makaingalan.
Sitio Makaingalan.
Doon sa may mga pags na yan, may mga kapatid din doon.
Ah, may kapatid din po doon.
Oo.
Mga ilang oras pa po kayo maglalakad?
Mga kalahating oras pa po, sir.
30 minutes pa po.
Kasi po, andyan, lusong, taas ahon, <laughs> lusong, ahon, gano'n lang po.
Sa mahigit 2 oras naming paglalakad, ay narating din namin ang Sitio Makaingalan kung saan nakatira ang ilang mga kapatid na matyagang hinahayuan ni Pastor Juliet.
Yan, finally guys, nandito na tayo sa Sitio Makaingalan. <laughs>
Ngalan Puray.
Kila Sister Aida. At ito yung daan.
Maputik yung daan ko.
Maputik pa rin yung daan dito.
Putik. Putik pa rin hanggang dito sa
<laughs> Ay, praise God. Grabe.
daming kahoy ah. Mr.
Hello po.
Clement.
Brother Raymond po. Kamusta po? <laughs>
Dami mong kahoy, ah.
Pastor, bakit po kayo nagtsatsagang humayo dito sa lugar na to kahit malalayo po yung mga bahay ng kapatid?
Una, siyempre, para ang mga kapatid, eh, alagaan sila sa kanilang pananampalataya.
Mhm.
Para laging madama nila yung pagmamalasakit namin bilang manggagawa sa kanila.
Mhm.
Kasi yan ang kailangan nila eh, yung sila maalagaan.
Ano po yung madalas niyong iniisip para hindi po kayo manghimagod sa pagdalaw sa mga kapatid?
Siyempre, isipin mo na iyon ang pagkakatiwala ng Diyos.
Amen. Mm.
Kumbaga, maging tapat ka sa ipinagkatiwala ng Diyos. Kasi hindi lahat ng tao eh, magkakaroon ng ganong pagkakatiwala ng Diyos eh.
Mm.
Kumbaga, pagkatawag ng Diyos yan, diyan tayo tinawag. Dapat yung pagkatawag na yan ay magampanan, maisakatuparan.
Amen. Mm.
Kasi pag hindi mo maisakatuparan yung pagkatawag ng Diyos, kung ano yung layunin ng Diyos, bakit kanya tinawag, eh, kumbaga, managot ka rin pagdating ng Panginoon.
Mhm. Mm.
Ang sabi dito sa Juan 12 ang talatay 26, ang sinumang taong ibig maglingkod sa akin ay sumunod sa akin, at ang naglilingkod sa akin ay pararangalan ng Ama. Dito ay pinapahayag ng banal na kasulatan na may mga taong gusto ring maglingkod sa Diyos. Pero papaano natin gagawin ang paglilingkod sa Diyos? Kailangan alam mo ang paraan ng paglilingkod sa Diyos. You sent your Holy Ghost within, that I may praise your holy name. Thank you, thank you, Lord.
Pastor, ano pa po yung mga nagiging struggle po ninyo sa paghayo sa mga kapatid bukod po sa putik, yung daan, lubak-lubak, malalim yung butas ng daan, and malayo? Ano pa ba yung mga nagiging struggle nyo kapag humahayo po kayo?
Yung mga kahirapan.
Mm.
Minsan, halimbawa, sa katawan, pag dumating bigla yung sakit, ganun.
Mm. Opo. Mm.
Mahirap yun. Mahirap na may sakit ka.
Mm.
Pero ang Diyos naman eh, lagi namang nagpapagaling.
Mm.
Kung may dumarating na sakit, may dumarating na kagalingan mula sa Diyos.
Amen.
Yun.
Hindi alintana ni Pastor Juliet ang hirap at sakripisyo, sapagkat ang kagalakan niya ay makita ang mga kapatid na tapat at masayang naglilingkod sa Diyos.
Ano po yung masasabi po ninyo, Sister Aida, na kahit malayo po yung lugar po ninyo dito, pero pinupuntahan pa rin po kayo ng pastor po natin para pangaralan ng salita ng Diyos?
Yun ang kalakasan namin, yung ano, 'pag napuntahan kami ng pastor namin na ano, na madalhan ng salita ng Diyos kasi yung salita ng Diyos yun ang nagpapalakas.
Mm. Mm.
Kahit may bagyo, nandito pa rin sila.
Dahil sa mga aral na natutunan ko din po sa iglesia na, ayun, kailangan talaga na manatili tayo sa iglesia kasi kung aalis tayo, parang wala ding ibang mapupuntahan kundi yun nga sabi, ang kapahamakan.
Mm. Mm.
Kaya yun, kahit minsan naranasan ko na nanghihina din, siyempre tao lang po.
Mm.
Pero yung isip ko, hindi ko din ano din na humiwalay po sa iglesia.
Opo.
Opo, ganun.
Kumbaga, pinanghahawakan niyo yung kaligtasan na tinanggap niyo sa Panginoon.
Opo, yung aral, opo.
Mm.
Ang tapat na paglilingkod ng mga kapatid ang siyang nagtutulak kay Pastor Juliet upang matyaga silang dalawin sa kabila na siya ay may edad na. Dahil hindi man sila mayaman sa material na bagay, ay pinayaman naman ng Diyos ang kanilang pananampalataya.
Natutuwa po kami, nagagalak po kami kasi kahit po sa kahirapan ng daan, nasusuungan niyo po kami dito, napupuntahan niyo po kami, nadadala niyo po kami ng magandang balita ng Panginoon.
Mm. Mm. Mm.
Yun po ang kagalakan sa amin, para sa mga pastor po pumupunta dito sa amin.
Mm. Kapag ka nakikita niyo na po yung mga kapatid na sama-samang sumasamba sa ating Panginoon, ano po yung pakiramdam po ninyo? Ano po yung feeling po ninyo?
Masayang masaya. Kaya pag mga kapatid, lalo na sila na ito, dahil dito pa sila galing, minsan naglalakad sila pababa.
Mm. Mm.
Pag tinatanong ko sila, oh, paano kayo nakarating? Sumakay ba kayo? Naglakad lang, pastor, sabi. Kumbaga, hindi mapantayan yung nadadama kong kagalakan dahil, kumbaga, yung salita ng Diyos na naitanim sa kanila, nagbunga ng kanilang pagsusumikap sa paglilingkod sa Panginoon.
Sa aking paglalakbay kasama si Pastor Juliet, ay may isang bagay na tumatak sa aking puso at isip.
Hindi hadlang ang edad para magawa mo ang kalooban ng Diyos. Hindi maipagkakaila na sa likod ng mabilis na paglago ng gawain ng Diyos sa syudad man o sa kabundukan, ay may mga taong tapat at masikap na ginagampanan ang kanilang tungkulin na mapangalagaan ang mga tupa ng Diyos. Isang bagay na maging hamon sa ating mga kabataan at malalakas pa, dahil sa bawat bundok ng pagsubok at pagtitiis na ating sinusuong sa buhay, ay meron ding bundok ng pag-asa na nagbibigay kasiguraduhan sa ating tagumpay. Ako po si Brother Raymond Tomas at ito po ang Exploits of Faith.